Hello guys, ayan, ready na ba kayo na makakuha ng balikbayan box? Free balikbayan box galing sa Amerika. Ayan. Sasarado ko na. Puno na po siya. Punong-puno po siya. Ayan. Lagyan ko pa siya ng damit. Ayan, full na siya. Ayan. Ayan, oh, puno na. Sasara ko na. Ayan. Ayan po, oh. Punong-puno siya. Ayan. Ito ay bigay ko lang sa inyo. Ayan, free balikbayan box. Ayan, oh, punong-puno po yan. Okay? Ayan, bigyan ko rin kayo ng reusable bag. Ayan. Ayan, maganda yung bag na yan. Oh. See, ang ganda. Bili ko. Ayan, mga ito ang pambata. Ayan, damit. Ayan, punong-puno po siya. Ayan. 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 Marshmallow. Ayan po. Okay. Ayan. Happy and full na uli ang aking balikbayan box. Ayan po. Marami po talaga akong gamit dito sa Amerika. Kaya, share tayo ng blessing. Ayan, ganyan ang gagawin natin. Sasarado natin yan. Ano ganyan? Ayan. Ito. Sarado ko na ba siya? Sasarado ko na siya pero wala pang nananalo. Kaya po, ayan, wait nyo. Ang aking draw. Ayan. Sulat natin mga nag-share ng aking mga video. Ayan. Yung pong mga nag-share ay siyang may chance na manalo. Sino po kaya ang pangalawang maswerte mananalo ng aking balikbayan box? Ayan o, punong-puno. Kailangan ko siyang siksikin para maisarado. Ayan. Okay. Thank you for watching. Ayan. Bye-bye. Bye. Take care. Bye. <laughs>